Kabutcher at mga kasablay, welcome po muli sa aking YouTube channel at ako ay muling nagbabalik at magkukwento na naman sa inyo kasi medyo tagilid na naman nating pamasahe, petsa de peligro. Yung pera ko is, magkano ba binigay mo sa akin kanina?
50.
50 pesos. So, ang trabaho ko dito sa bahay ko mula dito sa Antipolo, papunta ng Concepcion 2. So, ang plano ko sa 50 pesos, sasakay ako ng Marikina, Sumulong. Bumaba ako ng Cainta dyan sa may Sapa kung tawagin, sa may tapat ng Our Lady o ano ba yun? Fatima ba yun? Or sa may Perpetual yun, sa may Olops, dyan sa may Sumulong. Malapit dyan sa may ICCT yata yan dyan dati noon. So mula doon sa may McDo, Sumulong Highway, dire-diretso yun, papuntang Bay 3 sa may Molave, Concepcion 2. Usually kasi pag may pera ako, umiikot pa ako ng Bayan Marikina.
Okay na.
Sumasakay ako doon hanggang Marikina. Iniikot ko yun pero since kulang, 20 pesos hanggang doon. Tingnan nyo kung ano nangyari. Panoorin nyo yung video. Talagang tinakbo ko yun within 8 minutes. Na-late nga lang ako at ako'y buti na lang pinagbigyan pa ako ng team leader doon na kahit 3 minutes kinonsider niya pero pawis na pawis ako. So, panoorin nyo yung nangyari.
Alaga ko.
So, ayan, 6:22 time check. Bali, 8 minutes remaining ako. Nandito na ako niyan sa may Cainta, sa may Sapa kung tawagin. Boundary yan ng Antipolo, Marikina at ng Cainta.
10 minutes na late.
So, dito talagang bumubuelo pa ako kasi nga medyo marami pang tao at nahihiya pa akong tumakbo.
10 minutes remaining, tatakbuhin ko Cainta mula Masinag. Ay, este, Cainta hanggang Marikina, Concepcion 2.
At sa itsura ko na na may pagpasara pa is para syempre mawiwirduhan ka na. Medyo bumubuelo pa ako, nandito pa ako niyan sa talipapa. Pero nung nandito na ako sa may lagpas na ako ng boundary ng Cainta, tumakbo na ako niyan. Dito na ako niyan sa may Marikina. Ayan, bali talagang sobrang sinubukan ko takbuhin. Kung susumahin ko dito siguro mga nasa mga siguro more than 1,500 meters din siguro ito or what, sakto 1,000 meters. Kasi
Late na ako.
medyo mahaba talaga siya pero kung lalakarin mo lang siya ng chill, di mo mamamalayan. Pero pag tatakbuhin mo siya talagang siguradong pagpapawisan ka. So ayan, kita nyo naman at talagang pasensya na sa kuha, talagang magulo.
3 minutes. Malayo ko pa. Siguro mga nasa 500 meters pa. 500 meters pa in 3 minutes. Late na ako. 3 minutes na. Wala na. 6:30 na. Ayun po. Mga 50 meters pa. Late na ako. IR na naman.
So, ayun nga mga kabutcher, maraming maraming po salamat sa panonood ng aking video. So, yun nga yung nangyari kaninang umaga na pumasok ako ng talagang kapos yung budget ko. So, 50 pesos nga yung aking pera, pero pinilit ko pa rin naman makapasok kasi nga kailangan eh, kasi imbis na may trabaho ka na nga, tapos sabay pababaya dahil lang sa pamasahe. So, titigil ka. Kaya kung yeah, may kasabihan tayo, kung talagang gusto mo, may paraan. Pero kung ayaw mo, talagang maraming dahilan. Pero nakakapagod kasi nga medyo malayo talaga yung nilakad ko. At actually, hindi ko siya nilakad, lakad patakbo yung nangyari. And hindi naman sana rin naman ako sana malalate kanina dahil nga maaga naman din naman ako umalis. Ang problema lang kasi kanina dyan sa pagsakay ko dyan sa gate 2 eh, mahirap yung pagdaan ng jeep. So, yung susumulong Marikina. So, ang ginawa ko, nag-cutting trip pa ako noon. Hindi ko lang napakita sa video kasi nga, medyo hassle na, nagmamadali na ako. Kaya ang nakita nyo na lang is yung eksena na tumakbo ako doon sa may boundary ng Cainta, Antipolo at Marikina. So, ang ginawa ko noon, sumakay ako ng Cubao, bumaba ako ng Masinag, tapos tumakbo ako hanggang pababa doon sa may Sumulong, sa may sakayan ng papuntang Marikina Bayan Sumulong. So, nakadalawang sakay ako noon actually. And nang nandun na ako sa Sapa, dumating ako doon ng around 6:22. So, yun. And anyway, bago tayo magtapos sa ating vlog for today, and katulad na sinabi ko ay nag-promise ako doon sa last last video ko na sasagutin ko yung mga katanungan ng ating mga kabutcher at ating mga kasablay din na mga naglalakad ng requirements at may mga problema rin katulad ko. So, medyo iilan lang yung pipiliin ko dito at kasi medyo marami sila. At ito nga, shoutout sa'yo kay Dindy Mayugba. Actually, nag-chat siya sa akin, nag-message siya 1 month ago pa. So, sorry kung ngayon lang ako makaka-reply sa'yo. Ang sabi mo dito, sir, okay lang po ba na ang PSA marriage certificate ang ipakita ko sa DFA? May mali po kasi sa PSA birth certificate ko. Well, kung depende. Kasi nga, sabi ko nga, ang laging tinitingnan ng ating mga Kasama sa DFA na ay, at ang tinitingnan usually sa DFA is yung legitimacy ng iyong details. So, kung ikaw ay babae, syempre change status ka. So, kung ang ipapakita mo is yung marriage contract mo, possible na siguro may probability na 70 to 30, probability is maaaring yun na yun is tatanggapin at hindi na hanapin ang iyong PSA. Pero siguro i-consider mo pa rin yung 30% na possibility katulad ng chat mo. Kaya ka nga sa akin nag-chat dahil medyo dilemma ka, tama. So, maaaring sabihin natin 70%. Eh, pwede yun kasi nga sabi naman doon sa requirements, PSA, marriage certificate, tas sabay valid IDs. Pero number one talagang tinitingnan is yung PSA. Since ang marriage certificate naman is issued by the PSA, so yun nga ang sabi ko, probability is 70% na maaaring tanggapin niya. Pero may mali sa PSA mo. So, I don't know kung tatanggapin siya. Pero kung marriage certificate siya, talagang tatanggapin yan kasi nga legit naman yan. Pero kung yung PSA mo na may problema na maling letra, is kailangan talaga niya mag-undergo ng process nung kung for correction or typographical error. Depende kung ang ano yun na mali. Kasi kung name mo, medyo mas madali-dali. Pero kung apelyido mo kasi, proof yun ng kay tatay mo. So, kailangan mo pa magbigay ng mga details ng magulang mo. So, I hope meron akong natulong sa'yo. Pero, sabi ko nga, 70 to 30%. 70 probability pare kasi nga, humingi naman yun sa line na marriage certificate. Tapos yung 30, consider mo na mahirap, pero try mo lang. Kaya ito naman, kay sino ba to? Meron pang isa. Ito naman, yung chat ni, ano to? Ni Debs Jacob. 1 month na rin ito. So, bali, ang tanong niya, kaya mo yan? Tiwala lang at manalangin po na time dito ibibigay. Okay. So, bali, ang comment niya rito kasi yung sa aking lung scar dito sa may fibrosis result. So, bali, minotivate niya lang pala ako. So, shoutout sa'yo, mabuhay ka, Debs Jacob 7627. Maraming maraming salamat sa iyo. Kay Michael Salazar, 1 month ago, wala po, hindi naman tatanggapin yung medical certificate ng Lung Center of the Philippines na clearance. So, maaaring magbago kasi nga may mga iba naman kasing nakaalis na. Pero, yun nga sabi ko, Lung Center of the Philippines. Meron na rin naman sa Department of Health na certificate. Pero, Katulad nga ng sinabi ko, depende kung sa Middle East. Kasi kung sa Middle East, meron talagang mga employer na magko-consider na tulungan ka. Kasi pagdating mo dun sa state nila, siya yung mismo mag-a-assist sa'yo. Mag-undergo ka ng check-up dun sa country nila. Tapos, i-justify ka nung iyong employer kung talagang literal kanyang kukunin. Kasi meron kasi naman ng iba from agency to employer na at yung employer wala naman talagang physical connect ano appearance sa'yo. Pero kung ito kasi ibang senaryo na sinasabi niya. Ito, maaari talaga itong dito is yung dumaan siya sa agency tapos sabay employer, papasa siya sa employer. Pero yung meron naman na nagko-consider, katulad ng ibang comment na yung kanilang employer ang naglakad. So, nakakaalis. I mean, nagtutuloy sila dun sa Dubai kahit na meron silang history sa baga. So, meron pa rin kay shoutout naman din kay naman to. Boss, pag dito ba sa Pilipinas, kanino ba to? Sabi niya, boss, pag dito sa Pinas, mag-a-apply, okay lang po ba na may scar o ako sa baga at warehouse yung inaplayan ko? Kay Deo Tinga 8318. So, ang tanong mo, boss, pag dito pa sa Pinas mag-a-apply, okay lang po bang may scar ako sa baga at warehouse yung a-applyan ko? Wala pong problema. Ay, local lang naman yan. Madali lang yan kasi hindi naman ka pahihirapan ng mga kapwa natin Pilipino. Pero pagka ang iyong scar, ibig sabihin, gumaling ka na, nag-undergo ka na. So, marami yan. Ako nga eh, di ba? May lung scar ako noon. Tapos nawala naman. Kaya, possible. Makakapasok ko. Nakailang company na nga ako eh. So, ito naman kay Joyce N. Ronquillo 3821. Paano naman po pag wala naman si father sa birth certificate at si mother? Walang middle name pero complete naman ang name ng nakalagay sa aking details. So, kung wala nga ang name ni father sa birth certificate at si mother wala namang middle name. So, undergo pa rin yan ng correction dun sa Civil Local Registry. Papaayos mo yun doon. Kasi nasabi ko lang na kapag wala ang name ng name ng mother or ng father. Pero hindi ko sinabi na as in
kumpletong wala. Kasi kung kumpletong wala, wala. Ang ibig ko lang sabihin dun is yung kung merong konting error, di ba? Ang tamang spelling ng Sarah ng mama mo is Sarah, kulang ng H, so Sarah. Consider mo na yung huwag mo nang ipa-correct. Basta ang importante, yung details mo kompleto. Tapos yung surname mo at surname ng daddy mo is the same. So walang problema. Kahit na isunod mo na nga yung Sarah na wrong spelling ng mother mo, ilagay mo doon sa fill out mo doon sa form. Yun ang ibig kong sabihin doon. Hindi ko sinabi na pagka may mali is wala, is i-go mo. Kumbaga parang inano mo na lang siya na kinonsider mo na lang yung maling kulang na letra. Basta as long as kompleto ang details mo, tama, match doon sa PSA mo at match sa mga valid IDs mo at ng name ng daddy mo. Yun yun. So, I hope marami akong nasagot na comment. Hanggang doon na lang muna. So, maraming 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 salamat mga ka-butcher. At sana susunod na aking vlog is yun nga, nakita nyo na yung sitwasyon. Kaya, di ba, in the long run, ang tagal-tagal ng process ng paglalakad ko ng aking documents. So, yun yung totoong dahilan. Kapos ako sa budget, kasi nga sa dalawang anak at sakto lang yung sahod.
Simula pa nun ito na gusto ko, natagpuan ko dito ang sarili ko.
So, I hope, asa pa rin ako na darating na time, makakatapos ko yung mga mapapondohan ko rin yung paglalakad ko ng aking documents at makakatuloy na rin sa pag-alis soon or sana this year or next year.
Kahit maraming balakid humaharang sa paligid, sa daanan na makidida. Mula umpisa ako na ay ako, walang pake sa mga sasabihin nyo. Patuloy sa lagari hanggang makuha ko na ang mga plano dati ko pang binuo.
So maraming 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 salamat mga kabutcher.
Mahirap talaga na isipin na hindi dumadali.
Don't forget, huwag niyong kakalimutan na mag-like and share, share yung comment, share yung video, and I hope sa mga susunod na vlog is nandiyan pa rin kayo.
Yeah. Alam ko na kaya ko naman kaya hindi naman ako sa nagmamadali. No, no. Habang nabubuhay meron tsansa. Kapag ako umiilos may pag-asa.
So maraming maraming salamat.
Di na umaasang meron tsamba.
Butcher.
Basta taas noo lang ay bathala. Yeah. Hindi ako titigil. Hindi ako titigil. Hindi ako titigil. Yeah. Hindi ako titigil. Hindi ako titigil. Hindi ako titigil. Yeah. Sa mundong mapanghusga, kapag nagkamali ka lang ay pipingutin ka. Isang maling galaw mo lang lunod ka sa husga. Kung ano-anong masasakit na salita, ganyan sila hanggat wala ka pa napapala. Abusado pa sila ngayon sa umpisa, kakatok ang mga yabang may resulta na. Ingat ang iba palagi sa iyong bulsa. Nakakalito, nakakabagot, bakit laging ganito? Binubugbog na naman ako ng dating ako. Ha. Mahirap talaga na isipin na hindi dumadali. Yeah. Alam ko na kaya.